Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang pelikula na ipinalabas noong two thousand five na pinamagatang American Soldiers. Sa simula ng pelikula, ipinakita ang ilang mga sundalo na lumilipat patungo sa Baghdad sakay ng isang truck ng militar. Pagkatapos ng kalahating oras sa kalsada, huminto sila sa isang maliit na bayan. Ang kanilang sarhento na si Delvecchio ay pinaghihinalaan ang lugar doon at hiniling sa isa sa kanyang mga sundalo na nagngangalang Tyler na sumama sa kanya upang magpatrolya sa tulay. Noong nagroronda sila doon, pinaputukan ng ilan sa mga terorista ang kanilang mga sasakyan mula sa ilalim ng tulay. Agad silang kumilos at sinimulan nilang inatake ang mga teroristang gumagapang sa kakahuyan. Nagsisimula doon ang matinding palitan ng putok. Nang malapit na sila sa lugar ng mga terorista, nagsimulang tumakas sa lugar ang mga kalaban. Inutusan ng sarhento sina Johnson at Carver na hawakan ang posisyong iyon habang sila ni Peña ay susunod sa mga tumatakbong terorista. Nakakita sila ng isang pick-up at ipinaalam kay Johnson na dumating ang sasakyan na iyon upang kunin ang mga terorista. Nang dumating ang pick-up para kunin ang kargada at mga tauhan, hinarap sila nina Johnson at Carver at pinatay ang isa sa kanilang mga tauhan. Habang papalapit sa sasakyan, binaril nila si Sergeant Delvecchio habang pinasabog ng sarhento at ng kanyang mga tauhan ang pick-up gamit ang R P G. May kasama rin silang doktor. Hiniling ni Johnson sa lahat na kumuha ng magandang posisyon sa pagtatanggol upang matingnan ng doktor ang nasugatan nilang kasama. Ang sarhento ay nangangailangan ng operasyon. Sinabi ng doktor na ang sarhento ay kailangang pumunta kaagad sa ospital kung hindi, siya ay mamamatay. Pagkatapos nito, dinala nila siya at lumipat sa bayan patungo sa isang pasilidad na medikal. Nang dinala siya sa surgeon, nagsasagawa pa ng operasyon ang surgeon sa isa sa mga sugatang terorista. Inalis ni Tyler ang lalaking iyon sa kama at hiniling sa doktor na operahan ang sarhento. Natakot ang doktor at sinabi sa kanila na may iba pang mga militia na lalaki sa pasilyo ng ospital. Si Tyler, kasama ang isa pang sundalo, ay pumunta upang hanapin sila sa ospital. Nahanap niya at napatay niya ang dalawa sa kanila na nang hostage sa staff ng ospital. Habang nasa labas ng ospital, dumating ang isang kotse ng militia at pinaulanan sila ng mga bala. Tinanong ni Tyler kung tapos na ang operasyon, kinuha niya ang sarhento sa isang stretcher mula sa ospital at lumipat sila doon sa gitna ng kaguluhan. Habang nasa daan patungo sa kanilang base, lumitaw ang ilang mga rebelde. Sinusundan nila sila at pinaputukan sila ng mga mortar. Inutusan sila ni Sarhento Stalker na kumilos ng mabilis at lumiko sa ibang daan. Sinabi niya kay Tyler ang tungkol sa Louisiana two-step na diskarte. Diskarte iyon na magpalit-palit at maghintay sa pagdating nila. Kaya, lumiliko sila at naghihintay na dumating ang pick-up ng mga terorista. Pinapatay nila silang lahat sa pagkakataong iyon. Nagsimulang pagtawanan ni Dowdy ang mga bangkay ng mga terorista ngunit pinagbawalan siya ni Sarhento Stalker.
Pagkatapos nito, lumipat sila patungo sa lungsod. Sinubukan ni Jesse na baguhin ang mood ng sarhento sa pamamagitan ng paghiling sa kanya na manigarilyo muna siya ng tabako. Pinigilan siya ni Sarhento Stalker na magbiro tungkol sa mga tabako at inutusan siyang mag-focus sa operasyon. Pagkaraan ng ilang oras ay nakakita sila ng I E D sa entrance road ng lungsod. Nasa anino ito ng nasunog na teddy bear. Lumabas si Carver sa truck at hiniling sa mga mamamayan na tumabi. Sinabi niya sa kanila na pasasabugan nila ang bagay na iyon. Nang pasasabugan na sana nila ang I E D, biglang may dumating na batang lalaki sa kalsada. Pumunta si Carver sa harapan upang iligtas siya at nasugatan sa pagliligtas sa batang iyon. Sa susunod na eksena, pumasok sila sa lungsod, nagsimulang maglakad sina Tyler at Johnson sa harap ng kanilang truck ng militar. Pinag-uusapan nila ang mga nakaraang buhay nila sa Amerika. Pinag-uusapan nila ang pinakamagagandang araw nila doon. Bumalik sina Carver at Sarhento Stalker sa truck habang nag-uusap sila tungkol sa kanilang mga takot sa linya ng tungkulin. Tinanong ni Carver si Doctor Cohen tungkol sa kalusugan ng sarhento na si Delvecchio, na nakahiga sa likod ng kanilang truck. Nagbibiro ang doktor tungkol sa kanyang kalusugan. Samantala, nakita nina Taylor at Johnson ang isa pang I E D sa sasakyan habang nasa kalsada sila. Agad silang umatras sa pwesto para sa kanilang kaligtasan. Nang pinapa-atras nila ang kanilang truck, biglang sumabog ang bomba at lumitaw ang mga rebelde mula sa likod ng kanilang truck. Muli silang nagpaputok ng mortar sa kanilang truck. Lumiko sila sa kalye kung saan sila nakikipag-ugnayan sa iba pang mga gunman ng mga rebelde. Nasunog ang makina ng kanilang sasakyan at natamaan si Sarhento Stalker matapos bombahin ang kanilang sasakyan. Sumilong sila sa isang bodega at ipinasok ang kanilang truck. Namatay si Sarhento Stalker sa kamay ni Peña doon habang pinalibutan sila ng mga umaatake sa labas ng bodega. Sa susunod na eksena, nakita nila ang Baghdad Police na dumating sa labas ng bodega at nakipag-ugnayan sa mga terorista. Sinasamantala ng mga sundalong ito ang kalamangan at umalis doon. Ang isa sa mga pulis ng Baghdad na tenyente na si Ahmed ay natalo ng mga terorista. Kasama nila sa truck si Tenyente Ahmed ng Baghdad Police. Nagpasalamat sila sa kanilang on-time na suporta sa kanilang paglalakbay sa kalsada. Hiniling ng tenyente na pumunta sila sa kanyang himpilan ng pulisya para sa kaligtasan. Pagkaraan ng ilang oras, isang suicide bomber ang lumitaw din sa pasukan ng istasyon ng pulisya. Iniligtas ni Ahmed si Johnson nang ang bomber ay pumutok sa sarili doon. Pinasalamatan siya ni Johnson sa pagsasabing siya ay isang tunay na kaibigan.
Sa susunod na eksena, napansin ni Tyler ang isang pulis na may kausap sa telepono nang salakayin ng mga rebelde ang istasyon ng pulisya kung saan nagpapahinga ang unit ng militar. Pinasabog nila ang pader ng gusali ng police station. Pagkaraan ng ilang sandali ay nakita siyang muli ni Tyler na may tinatawagan sa telepono. Tinutukan niya ito ng baril para kunin ang telepono. Nang makita ito, itinutok ni Tenyente Ahmed ang kanyang baril kay Tyler upang ibaba ang baril mula sa kanyang tauhan. Hinampas ng pulis si Tenyente Ahmed at tumakas, kaya binaril siya ng tenyente sa labas. Pagbalik nila sa istasyon, pumunta doon ang mga rebelde na may dalang bomba sa truck. Nakikipag-ugnayan sila sa pulisya at militar doon. Pinasabog nila ang paparating na truck sa kalsada. Pagkatapos nito, nakatanggap ang mga sundalo ng balita na paparating na ang rescue helicopter. Sinabi niya ito sa lahat at lumipat sila patungo sa isang ligtas na lugar. Hindi nila sinayang ang kanilang oras para magpalamig sandali doon. Sa gitna ng kanilang kasiyahan, nakatanggap ng tawag sa telepono si Sargento Del Vecchio na hindi darating ang helicopter para kunin sila. Tinatanong niya ang dahilan, tinamaan daw ng mga terorista ang chopper nila. Ngayon, lumipat sila sa base ng mag-isa. Sa kanilang pagpunta sa base, natagpuan nila ang mga bangkay at mga nasusunog na piraso ng bumagsak na chopper. Huminto sila doon at naghihintay kung may darating na kalaban. Pagkaraan ng ilang oras, isang pick-up ng mga terorista ang dumating doon. Sinimulan nilang hanapin ang mga bahagi ng chopper. Si Tyler at Dowdy, na nagtatago at nanonood sa kanila, ay lumabas at binaril sila. Pagkatapos nito, nagsimula silang magpatrolya sa lugar upang siguraduhin na ligtas ang base, at nakatagpo sila ng isa pang terorista sa kahabaan ng linya ng tren. Pumunta doon si Troy at tiningnan ang katawan ng terorista, nalaman nilang bata pa lang ito, at nagsisi si Troy sa pagpatay sa kanya. Sinabihan siya ni Dowdy na papatayin kanya tulad ng gagawin ng isang lalaki. Hinihiling niya sa kanya na gawin ang kanyang tungkulin. Makalipas ang ilang oras nang makarating sila sa kanilang truck, muli silang tinambangan ng grupo ng mga terorista. Hinarap nila ang mga ito at sinimulan silang paputukan. Samantala, nasira ang makina ng kanilang truck. Iniwan nila ang kanilang truck at nagtago sa likod ng mga palumpong at pinagbabaril nila ang mga terorista. Hiniling ni Sargento Del Vecchio ang doktor na tumawag para sa tulong mula sa base ngunit sinabi niya na walang darating sa sandaling ito. Tuloy silang pinaputukan. Kasabay nito, itinuro ni Johnson ang ilang sasakyan sa kabilang bahagi ng kalsada. Nagtataka sila kung sino sila. Biglang pinaputukan ng kanilang sniper ang mga terorista. Ang mga truck na iyon ay mula sa base militar ng Amerika. Ipinakilala ni Sargento Banangs ang kanyang sarili at ang kanyang pangkat. Sinabi niya sa kanila na pupunta sila sa lungsod upang ilipat ang mga bilanggo. Ipinakilala ni Sargento Del Vecchio ang kanyang pangkat sa kanya at hiniling sa kanya na isama din sila.
Pumunta sila sa lungsod sa kanilang kampo na pinangalan ng Zebra. Nakita nila ang mga bilanggo doon at nag-aalala si Tyler sa kaawa-awang kalagayan ng mga bilanggo. Sinabi sa kanya ni Johnson na ang mga bilanggo na ito ay patay na sa mga opisyal na talaan kaya hindi siya dapat mag-alala tungkol sa kanila. Pagkatapos nito, lumipat sila. Sa susunod na eksena, lumabas silang lahat sa bulwagan ni Commander Federico. Sinabi niya na siya ay isang propesyonal na investigador at siya ang namamahala sa interogasyon dito. Kapag sinimulan niyang pahirapan ang bihag, lahat sila ay lumipat sa kanilang truck upang bumalik. Si Tyler ay muling nagsimulang magsalita tungkol sa hindi makatao na patakaran, tulad ng pambubugbog, at hindi makataong pagpapahirap sa mga bilanggo at hiniling kay Sargento Del Vecchio na payagan siyang kumilos laban sa mga krimen na ito. Nanghihina na ang sarhento at walang pakialam sa kanyang mga pinag-uusapan. Naghanda si Tyler at ang kanyang mga tauhan na pumunta muli sa Commander's Hall para pigilan siya sa pagpapahirap sa mga bilanggo. Samantala, pumunta silang lahat doon at hawak-hawak si Commander Federico habang tinutukan ng baril. Binantaan sila ni Commander na siya ay C I A at magkakaroon sila ng kakilakilabot na kahihinatnan para sa kanilang mga aksyon. Hindi pinansin ni Tyler ang babala niya. Dinala ni Tyler at ng kanyang mga tauhan ang mga bilanggo habang ikinukulong ang buong crew ng kampo doon sa likod ng mga rehas. Makalipas ang ilang oras, nagmamaneho na sila sa kalsada para pumunta sa kanilang base. Nakikita nila ang mga sasakyan na nakaharang sa daan. Kapag bumagal sila, isang pagsabog ang nangyayari. Binabalaan sila ni Tyler na ito ay isang ambush. Hinihiling niya sa kanila na manatili sa sasakyan at huwag aalis. Binaliwala ni Tenyente Banangs ang kanyang babala at umalis sila sa kalsada. Nahaharap sila sa ilang mga pag-atake sa kanila doon. Pagkatapos nito, bumaba sila sa truck at sumilong sa bodega. Na-trap sila doon sa mga terorista. Si Tyler, Carver, at Dowdy ay lumabas upang makita ang mga umaatake ngunit hindi nagtagumpay kaagad. Nahanap nila ang mga terorista at pinabagsak sila sa proseso. Si Carver ay nasugatan doon sa isang pag-atake. Dinala nila siya pabalik sa kanilang doktor para sa medikal na tulong ngunit hindi siya nakatiis at doon namatay. Pagkatapos nito, lumipat sila sa kanilang mga truck patungo sa base. Habang nasa kalsada sila, nakakita sila ng ilang sasakyan at mga pick-up na nagmumula sa malayong kapatagan. Ang lahat ay naaalerto at natatakot tungkol sa malaking bilang ng mga teroristang sumusunod sa kanila. Si Sargento Del Vecchio ang nag-udyok sa kanyang mga sundalo sa layunin ng digmaang ito. Sinasabi niya sa lahat ang kahalagahan ng pag-aalis ng kasamaan sa lipunan. Siya ay nagsasalita tungkol sa kapayapaan at karapatang pantao. Kapag pinag-uusapan nila ang tungkol sa mga bala, si Tenyente Banangs at Del Vecchio ay may planong magtago sa kanilang daan at kumuha ng mga posisyon sa pag-atake. Pagdating ng mga terorista sa kanilang pinagtataguan, lahat sila ay nagsimulang umatake sa kanila.
Eksakto silang nagpaputok ng kanilang limitado na bala doon. Ngunit sa lalong madaling panahon ay nauubusan na sila ng bala. Pagkaraan ng ilang oras nang malaman ng mga terorista na napatay na nila ang lahat ng mga sundalong Amerikano, pumunta sila upang suriin ang mga bangkay. Paglapit nila, sinalakay ni Tenyente Bannings, Johnson, at Taylor kasama ng iba pang mga lalaki ang mga terorista gamit ang kanilang mga kamay at paa. Nilabanan nila ang mga nakamaskarang terorista doon. Pagkatapos ng kamay sa kamay na labanan, pinatay nila silang lahat. Sa susunod na eksena, sinusuri ng doktor ang mga sugat ni Sargento Del Vecchio. Kasabay nito, dumating ang isa pang pick-up at pinaputukan sila ng mortar. Tumayo si Del Vecchio na may dalang rocket launcher, pinigilan siya ng doktor at ni Taylor ngunit hindi siya nakinig at pinaputukan sila. Pinasabog niya ang pick-up habang pinapatay din siya ng mga ito gamit ang mortar. Lahat sila ay nagdadalamhati sa kanyang pagkamatay. Natapos ang pelikula nang bumangon si Tyler at hiniling sa lahat na mag-ayos. Hiniling niya sa kanila na kolektahin ang mga bala ng kalaban. Ginagawa nila ito at isinasakay din ang mga bangkay ng mga nasawing sundalo sa truck. Nagpasalamat si Tyler sa mga pagbabawal ng tenyente sa pagbibigay sa kanila ng kanilang Humvee at suporta. Nagtatapos ang pelikula sa eksena ng isang Humvee na umalis sa isang hindi sementadong kalsada. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.